Malaking pag-aalala ang ipinaabot ni Papa Leo tungkol sa mga pambobomba ng Israel sa Doha at sa kautusan ng paglilikas sa Gaza Strip. Talagang seryoso ang buong sitwasyon, ani niya at nanawagan para sa mas malawak na gawaing pangkapayapaan. Inihayag ng Papa na wala siyang kasalukuyang balita mula sa Holy Family Parish sa Gaza Strip matapos niyang subukan makipag-ugnayan sa pari kaninang umaga.
Pinaplano ni Ursula von der Leyen, ang presidente ng European Commission, na magpatupad ng mga parusa at bahagyang suspensyon ng kalakalan laban sa Israel dahil sa digmaan sa Gaza at kinukundena ang sangkatauhan na gawa sa gutom. Ang Irish na si Taoiseach Micheál Martin ay nagkomento na nais niyang makakita ng mas maraming impormasyon at kalinawan tungkol sa eksaktong mungkahi ng komisyon, pati na rin ang agarang botohan upang magsagawa ng mga konkretong hakbang. Inakusahan ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Israel siya na nilalabag ang mga ugnayan at hinihikayat ang Hamas.
Sa paggunita sa epekto ng karahasan sa mga biktima ng digmaan, nanawagan si Papa Leo sa mga panalangin at mga programang makatao para sa mga batang nagdurusa sa mga global na lugar ng sigalot, partikular na binanggit niya ang Ukraine at Gaza. Sa kanyang lingguhang pananalita sa mga peregrino, hinimok ng Pontifex ang mga mananampalataya na alalahanin ang mga batang nasira dahil sa digmaan at ilagay sila sa proteksyon ni Maria, Reyna ng Kapayapaan.
Si Papa Leo ay nagtatalaga kay Padre Wang Zhengwei bilang obispo ng bagong diocesis ng Zhangjiakou matapos niyang aprubahan ang kandidatura sa ilalim ng panandaliang kasunduan sa pagitan ng Santo Sede at ng Republika ng China. Ito ay resulta ng diplomatikong negosasyon sa pagitan ng Vatican at ng pamahalaan ng China.
Sa mga balita mula sa Timog Amerika, ang Rusya at mga unit ng militar ng Mexico ay nagpapatuloy sa mga lihim na operasyon laban sa liderato ng mga kartel ng droga na may ilang mataas na profile na paghahatid at barilan. Ang mga rate ng pagpatay sa Mexico ay bumababa sa buong bansa kahit na ang mga panloob na digmaan ng kartel ay nagdudulot ng libu-libong mga pagkamatay sa ilang mga rehiyon. Ang mga padala ng pera mula sa E V C papunta sa Central America ay malakas na tumataas dahil sa takot ng mga migrante sa mas mahigpit na mga patakaran sa deportasyon na nakakaapekto sa bilyon-bilyong halaga sa mga lokal na ekonomiya.